Rim set ng Suzuki Raider one fifty ang gagawin namin ngayon. Ngayong araw may dumayo na naman dito sa aming shop at ito yung kanyang mga dalang materyales. Lahat po yan ay nabili niya ng set na. Chantara ang brand ng rims at Enkomi naman para sa brand ng hub. Nakaset na po yan harap at likod, may kasama na pong bearing. Meron din itong kasama na dalawang set ng spokes. At Enkomi pa din ang brand nito mga boss. Ang gagamitin naman natin ditong gulong ay Leo Samurai. sixty eighty at forty-five ninety by seventeen ang size nito. Ito na ang kanyang front wheel mga boss. Ang size ng spokes na ginamit ko dito ay nine G by one eight four. Para sa mga nagtatanong, pasok din po dito ang nine G by one eight five, one six two at one six one. Para sa size ng rims ay one point four zero by seventeen. Dito naman tayo sa kanyang rear wheel, one point four zero by seventeen pa din po ang size ng rims nito. Yes, parehas lamang po ang size nito sa harapan. Ang ginamit ko naman ang size ng spokes dito ay nine G by one six one. At pasok din po dito ang one six two and one five five. Double tap your screen kung nagustuhan mo ang rim set na ito. Click mo na din ang follow kung gusto mo ng rim set content. Yes, bossing, nag-upload ako dito ng mga rim set videos na ginagawa namin dito sa shop. Para magkaroon ka ng idea sa rim set na ipapagawa mo para sa motor mo.